May bagong dating dito ng charger at aayusin nga natin to, no? Hindi siya nagpupula. Kaya let's go, tingnan natin ang problema. At pag ganito nga yung charger, nag-green lang, no? Kinuha na agad natin to ng continuity test. O chinek natin yung continuity niya. Kung uh, may putol nga ba yung dalawang wire. Since ito, tinry ko muna siya na kuhanan yung isang side o isang line, no? Uh, tinignan ko sa board, dumarekta na tayo sa board syempre. Tapos tinignan natin kung may putol ba. Uh, tinry ko nga itong alog-alogin, no? Uh, wala talaga. Okay, kasi minsan nagkakaroon, minsan hindi, no? Okay, so hindi daw talaga nagcha-charge to, sabi ni customer pag ganyan. So inaalog ko, tinitignan ko kung nag tutunog ba yung tester natin, no? Pero since wala talaga, okay, so nag-decide na tayo dito na hinangin siya, no? Palitan ng panibagong cord para mas pinalitan natin to ng mas makapal na cord na papunta doon sa e-bike, no? Kaya tinanggal ko na agad yung line niya. Bago nga pala tanggalin yan, i-tester nyo muna, alamin nyo muna kung saan yung side talaga ng positive, kung anong kulay, para di kayo malilito. Dahil pag bumase lang kayo dyan sa color blue o color brown, at yung ikakabit nyo ay ganun pa rin, kung ikakabit nyo ay ganun pa rin na kinolor coding nyo lang, pwedeng sumabog yan kasi yung continuity nyo, ay yung ano nyo, yung polarity nyo ay magbaligtad. Kaya sa tester kayo babase. At kaya nung na, ano ko na to, natapos ko na, tinest ko na agad. Oops! So kinabahan nga ako dito kasi akala ko hindi magre-red. So yun.